Noong isang linggo, natunghayan po natin ang kalunos-lunos na kalagayan ni Baby Jana, ang walong buwang gulang na sanggol sa Masbate na may pambihirang sakit sa balat. Agad bumiyahe ang ating grupo sa Masbate para tugunan ang kanilang panawagan. Ano kaya ang sakit na ito sa kanyang balat na mistulang nangangaliskis? Tunghayan po ninyo. Sa Masbate Provincial Hospital, una naming nakita si Baby Jana. Mula ulo hanggang paa, ang musmos niyang katawan, puno ng balat na unti-unting natutuklap. Tila ba kaliskis ng isda? Sa bawat tangis ng anak, dama ng mga magulang ang paghihirap.
Mga isang buwan siya na tumubo sa ulo niya. Naiiyak po ako, naawa po ako sa anak ko.
Dahil walang dermatologist sa Masbate Provincial Hospital, hindi pa matukoy noon ang tunay niyang kalagayan. Ano kaya ang sakit na bumabalot sa katawan ni Baby Jana? Sa paghahanap ng kasagutan, lumuwas ng Maynila ang pamilya. Hindi alintana ang labing walong oras na biyahe. Sinamahan ng G M A Kapuso Foundation ang pamilya sa isang dermatologist para malaman ang pambihirang kondisyon ng bata.
Parang lamellar ichthyosis pa rin, which means na yung skin niya, they, they uh, uh, separate from the deeper layers in sheets, no? Kasi pag makikita mo yung uh, fish, di ba parang nagbibitak-bitak yung scale na pwede mo tanggalin isa-isa yung scale. Oh, ganun din ang ichthyosis.
Dahil sa madalas na pagsusugat, hindi madaling iwasan ang impeksyon. Ayon kay Doktora Beltran, hindi raw nakakahawa ang sakit na lamellar ichthyosis. Pero maaari itong maipasa ng magulang sa mga anak. Kaya ang inang si Cherry, pinakita rin ang mga tumutubong butlig sa kanyang buong katawan.
Ang mother, more of atopic dermatitis, so dry din ang skin. Although ang atopic dermatitis at saka ichthyosis parang magpinsan niyang kuminsan eh. Of heat stroke, yung ganun. Uh, hindi sila, yung, yung nagbabasa siguro ng pawis.
Ichthus ang salitang Griego para sa isda. At tulad rin ng isang isda, mahalaga ang tubig sa mga batang may ganitong kondisyon.
How many weeks na I-hydrate natin yung balat, uh, ipiprevent natin yung infection. We have to ask the mother to uh, ask the child to drink plenty of fluids. Like buko juice, so mga juices pwede yun sa baby, no?
Sa mga bukas ang loob, kung pwede po, tulungan niyo po ang anak ko na gumaling sa kanyang karamdaman. Yun lang po kasi nahihirapan siya.
Wala pa pong natutuklasang lunas para sa pambihirang sakit na ito. Ngunit maaari pa rin maging normal ang kondisyon ng balat ng baby sa tulong ng gamot at tamang pangangalaga. Maraming salamat po kay Doktora Grace Carol Beltran na siyang sumuri kay Baby Jana at sa mga nais pong magbigay ng tulong sa mag-inang Baby Jana Guanzon, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan o magdeposito sa aming mga bank account o sa anumang sangay ng Cebuana Lhuillier. Maaari po kayo mag-log on sa w w w dot kapuso foundation dot com.